Hello, good morning! Day in my life with Tony and <laughs> Marcos and Makoy Koy Maki. <laughs> Ayan. Ngayong umaga, samahan niyo kaming magpapacheck up ng baby namin. Ayan, tulog pa ang ate. Yung baby namin may ano siya, pula-pula mula ulo hanggang sa katawan, yan sa mukha. Para siyang longganisa, sobrang pula. Siguro makati yan. Hindi lang masabi ng baby. So ayun, nagre-ready kami papuntang City Care at doon kami magpapacheck up. Before that, paliguan muna namin ang baby. Pero bago namin siya paliguan, lalagyan namin yung ulo niya ng coconut oil para mag, ano siya, yung mag, malambot na yung ganyan, yung, yung sa ulo niya. So yun guys, pinaliguan namin siya ng nilagang dahon ng bayabas. Kasi pag natanggal yan at magtutubig na naman, parang nana or what, I don't know, pero may amoy siya. So nap-, napag-anuhan namin na kailangan na talaga siyang ipapacheck up kasi hindi siya nagtuyo at hindi siya gumagaling sa pinapaligo namin na pinakulong dahon ng bayabas. So okay naman daw yun, sabi ng doktor na papaliguan siya ng pinakulong dahon ng bayabas. And may niresita lang talaga siyang. Dito na kami sa City Care, dito kami nagpapacheck up talaga once yung mga baby namin may something na hindi namin maintindihan kung anong sakit. So dito namin siya, pina-, sila pina-check up. So ayan, tapos na kami nagpapacheck up, hindi ko na vinidyohan kasi bawal sa loob yung phone, camera, ganun. So ayun, uuwi na kami, nasa lobby na kami ng City Care, naghihintay lang kami ng sundo namin. Ah, sinusundo kami sa kapatid ng asawa ko and para ano, sa pamasahe. <laughs> Save. So yan, thank you. Dumaan muna kami sa botika at bumili ng niresita na gamot para sa baby namin. At hindi siya gamot. Ah, gamot pa din, pero isang, isang maliit na lotion na ipahid mula ulo hanggang sa katawan, kung saan man ang iyong mga kate-kate yan. And yun yung resita niya. Ayan.
May kamahalan siya pero mas okay na kasi pagdating namin sa bahay agad ko siyang ginamit at pinahid sa buong katawan ng baby ko, unang-una sa mukha. And yeah, isang araw lang nakita ko na yung nakita ko na yung resulta. At ano siya guys, nakakalinis siya ng skin. Natatanggal yung parang mga dumi-dumi. Yan, nakakalinis talaga siya. Maganda siya pero may ganun kamahalan. And yan, ayan, may pula pa siya konti kasi kakapahid ko lang. And pagka tomorrow, pahid ulit hanggang sa mawala na yung ano, yung mga pula-pula. Siguro makati talaga yan. At hindi po ito sponsor, talagang binili namin para sa baby namin, para gumaling na siya. So, yeah, baka naman! <laughs> Yan po ang unang araw ko na paglagay sa kanya.
Good morning, Pogi.
So, medyo wala-wala na yung pula.
Good morning.
Ang bilis lang talaga. Maganda siya na lotion.
Good morning. Kumikinis, kinis, kinis ang baby na. Kinis na ang baby ko. Thank you, Lord.
At ayun, kuminis na talaga siya mga ilang weeks. So, yan. Okay na ang balat niya. At, at, at para sa mga mami dyan, huwag po tayong gaya-gaya kung anong ginagamit ko ng lotion sa baby ko. Dahil po, hindi po magkaparehas ang mga skin nila. So, kailangan din talagang ipapacheck up sa mga pedia doctors para maresitaan sila ng gamot o lotion na para talaga sa kanila. So, yun lang po. Thank you for watching.